Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang magiging topic po natin ngayon ay kung paano natin mapaparami yung bulaklak ng ating mga bougainvillea na alam natin na pakonti-konti kung mamulaklak. Kagaya dito, pakonti-konti siya kung mamulaklak, ayan, ng ganyan. Sa panahon natin ngayon, marami tayong bougainvillea na ganito na parang pakonti-konti ang bulaklak. Kung paano natin mapaparami ang bulaklak. Pero bago yan, i-update ko lang kayo sa 8 days ngayon, yung niripat natin, yung nabubol na bougainvillea ko. Di ba, inilalim natin ang tanim, nagbawas tayo ng lupa para maging matatag siya. Papakita ko sa inyo na maganda yung naging resulta ng atin na ginawa kasi hindi siya naglagas ng bulaklak. Maganda yung pagkakabilog na pagbabawas natin ng lupa. Sa ilalim, pagka sa gilid lang na gano'n, yung ugat niya halos hindi nagalaw. Pero nabawasan natin siya ng lupa. Ito siya. Oh. Ito hindi ko inalis sa direct sunlight. Ito, nakita niyo ah. Maganda. Kaya kung mag-aayos kayo ng bougainvillea na gano'n, gano'n ang gawin ninyo para ano, hindi siya magbago. Oh, ayan. Tuloy-tuloy, may mga bago pa rin siya na ano, ayan ah. Yung mga bagong bulaklak ayan. Yung mga dati niya, hindi siya nagbawas. Maganda ang naging resulta, di ba? Ang ginawa natin. Kasi kung yung iba naman, kaya sabi ko, pagka wala ng bulaklak saka natin na ayusin, ilalim natin ng tanim. Kasi baka malaglag ang bulaklak. Pero kung ito, hindi naglagas. Saka ito, nasa direct sunlight ito, hindi ko inalis dito. Naka-direct sunlight ito, dito lang. O, 8 days ngayon, ayan, ipakita ko sa inyo na okay yung pagkakagawa natin, di ba? Ito, ilagay ko muna dito. Ayun ang magiging topic natin. Kasi ito, nakita nyo ito. Ayan, napakarami niyang bulaklak. Dati yan, konti-konti lang ang bulaklak niya. Kaya uulitin ko sa inyo kung paano yung ginawa ko diyan. Ay, ngayon, sobrang dami ng bulaklak, nakita nyo. Oh. Napakarami. I-example ko kayo dito sa isa na to. Total ito, na-trim naman na ito. Yung mga usbong niya, ayan na. Pero yung mga iba, binabawas ko na yung mga dulo kagaya dito. Oh, para hindi siya lumayo. Pero ito, nabawasan ko na din. Nababawas ko yung mga dulo. Na-trim na siya. Pwede na siyang mamulaklak ng maganda, di ba? Pero kukunti ang mga bulaklak niya, ayan. Gagawin natin ngayon yan, paparamihin natin ng bulaklak ngayon, kagaya ng ginawa ko dito sa isa na ito. Abunuhan natin uli siya.
Ay, ngayon, i-example ko ulit sa inyo. Pasensya na kayo, medyo maingay dito kasi gilid kami ng highway. Ngayon, i-example ko sa inyo, yung mga dati nakapanood nung ginawa ko dati, baka hindi nyo napanood yon, yung mga hindi pa nakapanood. Ngayon, i-example ko kung paano yung ginawa ko dito para mapabulaklak to ng marami. Sabi ko nga dati, ganyan lang ang bulaklak niya, na konti. Ito na naman yung ano, maghahalo na naman tayo ng abono. Alam nyo, lagi kong ginagamit 3/14. Ito yung 3/14 natin. Kasi, ito ang nakasanayan ko nang gamitin. Yung parang white na may brown-brown. May halo siya na brown na ganito. Ganito kabilog. Mabibili nyo ito kasi marami nagtatanong kung saan nabibili. Sa mga agricultural supply, ito ginagamit sa mga bukid, sa lahat ng mga halaman, kung paano nyo mapapabunga. Ito ang ginagamit. Itong abono na to. Ayan. Ngayon, pampabulaklak din. Ganito lang ang gagawin natin. Total, konti lang naman yung ano. Kaya kung minsan may mga buo-buo na ganito. Kukuha ulit tayo ng isang kutsara na punong-puno na ganyan. Ganito lang ang ginawa ko dito. I-example ko lang. Baka sabihin nyo, naulit-ulit na. Pero okay lang kasi masyado naman na naging epekto dito sa isa. Ngayon, lalagyan natin ngayon ng marami nagtatanong din kung ilan ang halo na ano, na tubig. 3 litro, isang kutsara. Pinakamagandang halo. Ito 1.5 kaya isa, dalawa ilalagay natin. Bali 3 litro na yan. Ngayon, hahaluin natin na maigi. Ganyan. Tayo natin na malusaw maigi. Ayan, oh, parang gatas na siya, lusaw na siya. Ganito lang. Didilig lang natin dito. Mas mabilis na epekto nitong nilulusaw. Ayan. Dilig lang natin na ganyan. Kahit hindi maubos, kahit na isa't kalahati lang ilalagay natin. Ayan. May natira pa. Ito, hindi ko muna lalagyan ito. Baka malaglag yung bulaklak. Ganyan na lang muna siya. Ito ilalagay na natin sa iba.
Dito na natin ilalagay yung isa. Nakita nyo ito? Mga naputulan ko din ito. Kasi giant ito eh, mahaba ito. Kaya pinutulan ko. Tingnan nyo, pag pinutol ko dyan, bulaklak na yung sumunod oh. Kagaya dito, nag-uusbong dito. Bulaklak na. Hindi na siya masyadong tataas. Ngayon, yung sobra natin, lalagay ko na dito. Papakita ko rin sa inyo ito kung dadami yung bulaklak niya ng gusto. Ubusin ko na dito. Ayan. Diba? Pansin nyo, ito, mga putol, oh. Ayan, oh. Kasi ito, humahaba din ito na humahaba na ganyan. Itong mahara na to. Kahit sa maliliit na halaman natin, pwede rin yung gano'n, hahalo nyo rin. Kagaya dito, nakita nyo, oh. Ito na yung mauna niyang bulaklak, pero may mga bago na naman siya, yan, oh. Kaya hindi hihinto siya kabubulaklak kasi may mga bago. Ayan, naputulan din dyan. Oh, di ba? May nagtatanong din, pwede po ba kaya sa mga grafted? Siya rin, parehas lang din kasi yung mga grafted, siya rin yan, bougainvillea din, parehas din. Ganyan lang din ang gagawin ninyo. Kaya lang, pagka yung malalaki na yung puno, mas maraming takal ang ilalagay ninyo. Kung isang kutsara, siyempre kung malaki ang pot, di mas maraming takal ng tubig na ano, mas marami, basta yung mas marami ilalagay ninyo. Pero ang takal ganun din. 3 litro, isang kutsara na 111-14. Nakakalimutan ko pa. Hanggang dito na lang ang video kong ito. At sana may matutunan kayo. At maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye.